Anong plano mo?
Wala.
So guys, tanungin ko siya kung anong plano niya for today. So, anong plano mo ngayong araw?
Wala.
Ah, ewan ko guys kung anong plano nito guys. Anong plano mo nga?
Wala.
Ha?
Wala.
Bakit wala?
Bakit?
Bakit wala? Anong plano mo? Ah.
Ano?
So guys, may plano daw siya na maglaro ng
Ano?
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 Lakasan mo.
Ano? Ang sabi mo?
Anong plano mo for today?
Ay, hindi plano.
Yes, plano mo.
Ay, wala akong plano.
Anong wala kang plano?
Sabi mo lang kang plano.
Ako may plano.
Ah, plano mo.
Pupunta ako ngayon sa lecture.
Nature?
Sa lake.
Nature. Eh, suspended na yun.
Ano suspended? May ama araw na nga eh.
This, ang pangit mo. Pupunta ka dun sa nature.
Tapos,
Ang pangit-pangit ng mukha ko. Parang Barbie.
ta dito, tapos may slide. Yay! May playground.
Ayoko dun sa nature. May mga ibib.
Tapos lapitan ako ng maraming butterfly.
Kakain sa kabila. Kaya ka ba ito?
Yes?
So, punta dun sa playground.
Tama.
Di ba dati, Mama, di ba dun sa playground dati, ano, may butterfly sa, di ba may hawak ko na, ano, flower, biglang may butterfly doon.
So guys, lapitan ako ng maraming butterfly doon. Tapos,
Tsaka, you know, si,
Te, pwede po pasilip saglit po.
ah, sige po. Ay, ano po yan? Ay, wag na po, wag na po.
Okay lang po, sige na.
Wag na po, sir.
Balik na lang po ako, magwi-withdraw lang po kasi ako.
<laughs>
Sige po.
Ah, sige po. Thank you.
Pasilip na lang po.
Okay, thank you. Ayan ako, binigay ni sir.
yeah, akin na lang.
<laughs> Okay, thank you ni sir. Say thank you, sir.
Akin na lang. Akin na lang.
Ayan guys, so binigyan kami ng one hundred pesos. <laughs> Pabantayan yung motor guys. So magano ka na lang dito. Tagabantay ka na lang ng motor <laughs> ni sir.
Ah!
Ano, pa, ay, ba't mo mo yung pera?
Bango. Eh!
Bango ba? <laughs> Mag-withdraw si sir ng pera tapos binigyan ka ng one hundred. Kailangan bantayan mo yung motor na yan, ha? Yung motor na yan na may helmet.
Ilan?
Isa. Ayan, no?
Dalawa ay na yung motor niya.
Yung brown.
Yung motor niya ay ano?
Ayan guys, so bantayan niya yung motor guys. Binigyan na siya ng one hundred pesos ni sir. Yay! O, anong sasabihin mo kay sir mamaya pagdating dito?
Thank you.
Ayusin mo kasi one hundred yan noon. Laki-laki niyan.
Thank you.
Wow. Thank you, sir.
Thank
Kailangan iparinig mo ha, mag, mag...
Ito na, ito.
Kailangan bantayan mo yung gray. Ayan guys, yung may gray na ano guys.
Ito na to.
Ano nga yan?
Ah, sa'yo nga.
Yan guys, yung gray na motor, tapos may helmet, may helmet sa baba.
Siya nga nagbigay sa'yo nga eh.
Yan guys, yung galante yung may-ari. Binigyan si Frederick ng... Wa magsalita ka.
Ano?
Binigyan ka ng one hundred. Anong ibibigay? Kakain mo ng Jollibee yan?
Jollibee.
Why? Why plano na si Frederick? Kakain siya ng
Jollibee doon.
Jollibee.
Hindi nga, iba.
Ano pala?
Eh, eh, eh.